Mga nagsipagbakasyon itong Holy Week, nagbabalik na sa Kalakhang Maynila. Ang update sa sitwasyon ng trapiko sa NLEX, alamin natin mula kay Bel Custodio live. Rise and shine, Vel.
Rise and shine, Audrey. April Fool's Day man ngayon, pero back to reality na ang mga papasok ng trabaho at paaralan. Wala ring halong Fool's Day ang luwag ng trapiko sa magkabilang linya ng Balintawak sa NLEX Toll Plaza. Nagbabalikan na ang mga galing Northern Luzon. Inagahan na nilang dumaan sa NLEX para makaiwas sa traffic.
Okay naman po, ma'am. Moderate naman po yung biyahe namin. Hindi naman na po masyado matraffic.
Saan po kayo galing?
Zambales, ma'am.
Tapos saan kayo papunta?
Dito po sa Espanya, ma'am.
Okay naman biyahe sa ngayon. Sa ngayon, eh mamaya baka traffic na.
Saan po kayo galing?
Sa <clears throat> Nueva Ecija.
Posible nga abot sa 350,000 na motorista ang dadaan sa North Luzon Expressway base sa huling report ng NLEX. Mas mataas ito ng 50,000 kaysa sa normal na bilang ng mga biyaherong dumadaan ng NLEX. Dumadami na ang mga dumadaang sasakyan sa Meycauayan Interchange Bridge. May pagbabagal na rin ang daloy ng trapiko sa Bocaue Toll Plaza. Ngayon na ang huling araw na bukas ang SCTEX to NLEX sa Clark Logistic Interchange. Binuksan ang natura noong March 30 para maibsan ang congestion para sa mga bumabiyahe mula Tarlac hanggang Maynila. Naglabas naman ng NLEX ng abiso sa mga isasarang toll lanes. Sarado ang Tambubong Southbound Entry 2 at Northbound Entry 2 mula April 1 hanggang 3 ng 8 a.m. hanggang 6 p.m. para sa System Enhancement Works. Kuha sa dashcam ang isang sasakyan na sinalpok sa likod ng Balintawak Toll Plaza kaninang alas 4:30 ng madaling araw. Sakay niya ng mag-asawa na galing sa pamimili ng paninda. Ligtas ang mag-asawang sakay pero nadamay sa nabangga ang paninda nilang gulay, karne at noodles.
Diba, nag-serve siya pa kanan. Parating ako. Siyempre medyo mabilis takbo ko kasi maluwag yung ano eh, toll plaza eh. Hindi ko na ano, napigil. Talagang namreno na ako kasi parang hindi ko siya abutin. Kaya lang yung kasamang palad itong nasa likuran ko, yun ang sumalpok sa akin.
Maayos naman nakipagtulungan ang nakabangga sa sasakyan. Ayon sa mga nakapanayam naming biyahero, maayos na gumagana ang mga RFID scanner sa mga toll plaza. May zipper lane din na madadaanan mula Meycauayan hanggang Balintawak. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bel Custodio.